Hello po mga CookedTime. Uh, pasensya na po kayo dahil hindi ako nakakapag-upload ng YouTube channel ko. Uh, sa ngayon po, ang status po ng YouTube channel ko po ay uh, na unmonetize po ako. Uh, subukan ko po ulit ma-monetize. Sana po tulungan niyo po ako mga CookedTime, lalo na yung mga subscriber ko po. Uh, magbabalik po ako ngayon sa pag-upload. Uh, nanghinayang po ako dahil uh, malaki na po yung ano, yung sakripisyo ko sa YouTube channel ko po, pero uh, tatanggapin ko po yung uh, ano po ng YouTube, YouTube dahil mayroon po silang mga patakaran. Siyempre ako naman po ang nagkamali kasi hindi ako nakapag-upload kasi nasira po yung cellphone ko na pang-upload, yung pang-video ko po. Pasensya na po kayo. Uh, sa ngayon po ay um, mag-uumpisa na po akong mag-upload ng mga uh, videos ko. Sana po tangkilikin niyo po. Uh, marami pong salamat mga CookedTime. Abangan niyo lang po yung ano, yung mga uh, upload ko sa na mga videos dahil marami po kayong matututunan dito. Salamat po mga CookedTime. Kaya kayo guys, pag may YouTube channel po kayo, uh, siguraduhin niyo po na uh, sumusunod kayo sa YouTube channel ng ano nila, yung patakaran po nila, kasi lalo na yung pag-upload para hindi po kayo ma-unmonetize at
Sayang.
pare, hindi kayo mapa, ma, mapareha sa akin na non-monetize mga CookedTime. Salamat po mga CookedTime.